Ay kap, makakasara na naman message niya. Ano? Ano sa tiyo? O, oh, tutal oh. marimla naman. O, oh, sige, pangasag mo rin message na rin. ito. nito. Kapag magpahita ako, sa kailalang manggam, magdapat, masahilo. Marimla. Kasi ako dapat din komenta rin sa kantala. O, mm -hmm. naman. O, no, sige. Oh, rin yung sagat. O, ayun eh. Ayun eh. Ay. Idol si Tod. Bro, ayos! Kumusta ko po? Ayos! Oh. Okay po, kayo, po. Oh. Wow, wow. Kaya beye po yung kapitan. Bah, wow! Oh. Sige, opik opik na kami. Hindi ka na mamasa. Iko, ba ikaw Ika babasa mapula ak mata. Basan, ay, me. O tabi mo ako. O kaya bi mo ako si Mario Chef. Kay re masugitong follower din. Oh. So, kanya kailangan batay eh, may mimwa. Yung follower ta ngayon. Sugutan me. Ay sigurado po tabi makaka umuwi. Ali ko eh mimwa. Sigurado ka basa ke? Wo basa me. Okay. Ramdata basa ke? Oh, sige. Okay, ay ay don't Kumusta na ko po? Ay bey po yung kapitan. Ay opo, yung kapitan makunat, matwa. Ay opo, kaya bey po. Ay ni po chuke po. Eh kuno ba sa sito, pa e, pa sa sito, pa e, pa. Oh. Ano yung sabi ana yung e, may basan? O to, eh kuno Ang dami ng ngene magreply, ang dami ng magkai. Sayo grabe yung tayo, grabe. Grabe. Oh, e, tama e, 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 na e, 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 so, oh, ko na kaya ka, pa, eh kuno yung basan ni. Ay! Oh, nakatsura! Dado sa biyana! Oh, ah, oh. kaya babe, Kapitan Makuna, matuwa, hana, oh, ma, hana. bron mm, kaya may, buran may, buran may, buran may, oh, buran may. may Ay, baling mawala ka tamay itong, may itong, ah. Uh... Ay, may bira ko na eh. Oh, kasi mga kanyan nanganda ka pa, pin, kung kotamin mo ah, mo. Oh, wala ka sana mo, santing eh. Ayaw, Di Ay, ka <laughs> Ano yun pala? Nakatsura? O tanong yung mabisa? Diyan ka po! Hindi ka mabisa! mo basan! Patutunan ka! Ayaw e, na ka e, babasa po! Tawag na ka naman nga! Naman nang kunakita! Itas lang po! Press yung keta! besa! Binasa! Eh tunay! alino,